Sunod-sunod na sumalang sa budget hearing ng Kamara ang Office of the President, Presidential Communications Office at uh, Department of Migrant Workers kahapon. Ang mga kongresista, suportado naman ang pagbibigay ng dagdag pondo para sa mga nasabing ahensya sa susunod na taon. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Mabilis na nakalusot sa House Committee on Appropriations ang panukalang pondo ng Office of the President para sa susunod na taon. Tumagal lang ng labinlimang minuto ang talakayan sa ngalan na rin ng interparliamentary courtesy. Para sa taong twenty twenty-five, higit ten point five billion pesos ang hinihinging budget ng Office of the President. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ilalaan ang pondo para sa iba't ibang programa ng Malacanang.
This amount, if I may point out, is one point eight eight percent lower than the budget of the Office of the President in fiscal year twenty twenty-four and represents a mere one-ninth of one percent of the proposed total budget, national budget for fiscal year twenty twenty-five. Nonetheless, we believe that the proposed amount will be sufficient and adequate for the President to meet the exacting demands of being the head of state and of government.
Ipinagpasalamat naman ng Malacanang ang suporta ng mga kongresista. Humarap din sa budget hearing ang mga opisyal ng Presidential Communications Office sa pangunguna ng bago nitong pinuno na si Secretary Cesar Chavez. Dumalo rin ang mga opisyal ng attached agencies at G O C Cs na sakop ng P C O. Tulad ng inyong pambansang telebisyon na pinangungunahan ni P T V Network General Manager Toby Nebrida. Inilatag ni Communications Secretary Chavez ang mga hakbang para mapaigting ang information dissemination ng gobyerno.
Ang P C O ay hindi lang nagsasalita, nagsusulat, gumagawa ng digital content. Ang P C O ngayon ay tumutulong na sa pag-organize ng event so that people, especially those knowledgeable experts, can have that platform to speak.
Pagtitiyak ng ahensya, patuloy rin ang kanilang kampanya laban sa fake news. Mahalaga ito dahil sa nalalapit na eleksyon. Para sa twenty twenty-five, higit dalawang bilyong piso ang budget proposal ng P C O at attached agencies nito. Sa panig ng P T V, tiniyak naman ni G M Nebrida na nakalatag na ang mga hakbang ng network para mapalago at lumawak pa ang audience reach ng network.
Part of the uh, parameters for improving the programming mix, Your Honor, uh, includes uh, targeting uh, demographics that are not uh, exactly being uh, covered by our current uh, audience share. Uh, the other one is uh, creating uh, content uh, that is both uh, That is both uh, informative, educational, and inspirational for uh, our publics. Always, uh, always uh, within, with the end in view of uh, being more viable insofar as uh, creating uh, revenue streams for all these, uh, uh, for all these uh, new programming and new channels. And then, of course, uh, hopefully we are also able to get off the ground uh, our reorganization plan.
Sumalang din sa budget hearing ng Kamara ang mga opisyal ng Department of Migrant Workers. Present si Secretary Hans Leo Cacdac para depensahan ang kanilang proposed budget para sa susunod na taon. Naghayag naman ng suporta rito si Kabayan Party List Representative Ron Salo na humiling pa ng budget hike para sa kagawaran. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.